Ang lakas, ang lakas ng alon.
Ah. Ah. Good morning mga kaibigan, kape po tayo. Ah.
Yun, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat mga kaibigan. Isang mapagpalang umaga naman sa inyong lahat. Yan, at good morning, mapagpalang umaga pa. Yun, at dito tayo sa lahat mga kaibigan, nag-area na tayo, magang maga at maulan na umaga mga kaibigan. So makulimlim ang panahon dahil uh, may mga masasamang panahon. So siyempre kasama natin si Mister Canania at uh, may mga silabay kasama natin, mga ilang bangka tayo, ah, limang bangka siguro. Yung iba parating pa lang. Yan, sana swertihin tayo mga kaibigan at makapain tayo. May stock din pala ito yung pamain sa aquarium, yung uh, kahapon, uh, in-stock natin kahapon. Binuhay natin. So yun, hindi naman tayo buhay. So abangan na lang mamaya mga kaibigan. So di natin nakasama si Master. Ay, so sunod niya sa magsama mga kaibigan. Ayan, uh, sana makapain tayo. Uh, Abangan mga kaibigan.
Yun, kadali na rin mga kaibigan, isang piraso.
Kalapawan.
Lapawan. Yun oh. Ang dami natin ngayong araw mga kaibigan, walong bangka tayo lahat. Tapos grabe yung kapal ng subasko mga kaibigan oh. Grabe yung ulan. Ah. Grabe.
Yun, dito tayo sa ating spot na kaibigan. Grabing ulan. Basang-basa tayo. Ayan, unang area.
Yari kaibigan. Ha?
Oh,
Oh.
tayo ulitin ito sa kaibigan. Ay, ay, ay. Yun, pangalawang area mga kaibigan.
Hapin kaibigan.
Wait naman.
Sablay.
Fly.
Sus.
Pangatlong area mga kaibigan. Yun.
Eh! Pasang ulan mga kaibigan.
Mga mga kaibigan. Yun, kinilaw na tulingan.
Oh, may sabo. Yan, kain tayo mga kaibigan. Ulam natin, kinilaw, tulingan. Yan. Wala pa rin tayong huli. Anong oras na to? At makulimlim pa rin natin kapiligiran mga kaibigan. Yan.
Eh, mga bawo. Kamo.
Yan mga kaibigan.
Fish na naman.
Yun, alauna na mga kaibigan. Wala pa rin tayong huli. Yan, lakas ng hangin, pati yung alon. Sila bay, nakahuli na. Sila tito, nakahuli na rin. Tayo na lang yung wala pang huli. Ah, tama ba?
Yun, ari na naman. Yun. Gumana yung magic, yung magic case, gumana.
Laki yung alon mga kaibigan. Pachamba mga kaibigan. Lakas yung ano, alon, tsaka yung hangin. Ito. Chamba habang
Wala nang kabaong lungon mga kaibigan.
habang nagpapadaplin tayo, panchamba.
Baka sakali. Kanina, kinain, nung laki sana, pauwiin tayo. Nakabitaw lang.
Apitaw, sayang.
Chamba!
Yan, laki yung alon guys.
Wala.
Sangit. Ah, laki ng alon mga kaibigan. Kalaki ng Palaki ng palaki.
Yun, dito tayo mga kaibigan. Zero tayo. Lakas, may mga kain sila kain na supply. So yun, at maglulutuin lang natin yung mga kaibigan, yung ating mga pamain para may may mukbang tayo. So abangan lang mamaya, mamaya mga kaibigan.
Morning mga kaibigan. Yan, dito na po tayo sa laot mga kaibigan.
Good morning, good morning mga kaibigan. Continue tayo mga kaibigan. Yung subo ng pamain kahapon ay continue natin ngayong umaga. Malakas kahapon. Mas malakas din ngayon. So dito lang tayo sa gilid-gilid ng kanipo. So yan, tatlong pamain, sobra. Yung kilabay, hiningi ko kanina. So dahil di sila maglaot, ako ang gagamit. So abangan nyo mga kaibigan. Mag-dragging na tayo. Yan, baka sakali mga kaibigan, makachamba. Yan, unang area.
Yan, mga kaibigan, medyo maalon konti. Yan.
Maalon dito, maalon malaki.
Maalon konti, pero malaki. <laughs> Lakas yung hangin. Yan, dito lang tayo sa tabi-tabi mga kaibigan. Hindi na tayo masyado magpalayo. Ano, yung alon, no? Ah.
Nangyari kaibigan?
Ikaw.
So sayang, tinamaan sana, nakatikaw lang. Oh. Expire na yung kiss-kiss ni kaibigan. Yun mga kaibigan, huling pamain na yan. So yung pangalawa ay kinagat lang, sayang. Hindi, hindi kinanlat. Yan, sana maswerte yung pangatlo, huli. Yun, sa wakas mga kaibigan, kinain yung huling pamain natin. Grabe ang lakas. Yan, nahirapan si kaibigan. Ah! Yung pakawalan yan kaibigan, huling pamain na yan. Huling kalas guys. Huling laban. Lakas.
Ang lakas, ang lakas ng alon.
Ha?
Ang lakas, ang lakas din ng alon.
Kumain.
Ah, ano?
Oh. Aray ko.
Uhoy! <laughs> Uling pamain! <laughs> Uling pamain! <laughs> Ah, pantay na wala ba agad? Ayun na guys, ang lakas.
Sama!
Luba guys! Pinagluba na! Ah! Ah! Tinaas na nga lang. Yun pa talaga ang kumain. Malalaki pa yung alon. Ah! Ah, tinali na. Malakasan na lang, malakasan. Aganso! Uy, pangtol. Grabe yung huling pamain.
Oh, laki na ito, laki! Laki ito mahalin.
Tok. Tok, tok guys. Ah, tok. Bang! May pa ng alon. Ah.
Ah! Agad. Dami ah. Dura. Dura. Ah! Langkan, mabilin. <laughs> Grabe ang lakas guys. Lakas ng pating. Grabe, ito na lang yung tinira oh.
Woo, I love you!
Putol.
Pating.
Putol oh. Tanggal yung dalawang kawil. <laughs>
Ang hindi inaasahan! So yun, dito na tayo mga kaibigan. Ubos yung tatlong pamain natin, yung isa pating. So unexpected yung pating na yun, akala ko tangigi na. So continue yung mga kaibigan, yung kahapon sa ngayon. Idugtong lang natin.
Yun mga kaibigan. Yan.
Mamamain muna.
Kumain tayo ngayong hapon.
Alas tres ang oras.
Hapon tayo babain. Tara, let's go. Samahan nyo kami ni Ariel Fisherman.
Yun, papunta na tayo mga kaibigan. Kape muna. Sana makapain tayo kahit tatlong piraso lang, pandagdag.
Ah, nakapain na po tayo mga kaibigan. Bilason dahil. Yun, bilason pala. Talagang bukid mga kaibigan.
Yun, dali tayo mga kaibigan. Yun. Oh, kalaki ng bilason. Mabigit mga kaibigan. Uy, dalawang piraso. Tatlo pa, may sulid. Yun. No.
Bilason ba na yun eh? Ah, doon mo.
May hulog pa.
Ah.
Lumigit, lumigit. Ang gamitin ka na niya. Bilason din.
Dali mga kaibigan. Bilason din, mga mamahalin nyo mga kaibigan. Oh, dalawa malalaki. Uy. Ah. Ah. <laughs> Lalaki mga kaibigan oh. Hindi ba Jay?
Bilason lang din.
Gisirit di ay. Bilason lang ta.
Bilason nun.
Mahal din ang kilo nito mga kaibigan. Dalagang bukid.
Yun, dali mga kaibigan. Mga sinyalan na yung huli natin.
Ano, bigit lagi.
Lamigit. Oh, lalaki. Hmm. Oh, mga kaibigan. Oh, tatlong piraso. Grabe itong bira-bira na to. Piraso. Oh. Ah. <laughs> Huli rin si Mister Canania. Tatlong piraso.
Yun, kadami na mga kaibigan, lambigit. Ah. Ah. Isa. Dalawa. Ah, tatlo. Apat. Lima. Lima piraso. <laughs> Oh, ayan mga kaibigan, oh. Ah, limang piraso, putian. Dalawang bilason, dalawang kamang. Mga kaibigan, ayan, kambod na tayo, pauwi na tayo. Hindi tayo nakapain, mga huli natin ay mga dalagang bukid at mga tribali na maliliit. So, baka bukas makapain tayo. Abangan na lang po bukas mga kaibigan.
Shout out po Ronald Tapang ng Santa Rita, Pampanga. Shout out Alvin Reyes ng Bagong Silang, Caloocan City. Shout out Eric Upao.